Isa ka ba nangarap mag-seaman ngunit hindi seaman ang course na natapos mo? Ako po ay graduate ng Financial Management sa University of Mindanao. Hindi ko gusto yung course ko kaya nag-shift ako ng ibang kurso. Kumuha ako ng basic training sa Holy Cross of Davao ng 10 araw. Ayun yung training namin para makapasok ka dun sa pagiging seaman. Kumuha din ako ng apprentice stewardess doon sa Cebu bilang isang taon. At nung pumunta ako ng Manila, sinubukan ko ma-apply sa Japan, natanggap. Pero nagdadalawang isip dahil nga seaman ang gusto ko. Nung nag-apply ako sa yate, natanggap. At ito yung unang international na work ko. Bilang stewardess sa yate, ang trabaho mo ay magwi-waitress, housekeeping, at personal assistant. Dahil nga, maliit lang yung yate, kaya all around yung trabaho mo dyan. At nung umuwi ako ng Pilipinas, nag-apply ako sa SEDA, natanggap bilang waitress at minsan receptionist sa restaurant. And then, ito yung picture na natanggap kami sa cruise ship. Habang nag-aantay, lumipat ako ng trabaho sa Holiday Inn Resorts World, Manila bilang room attendant. At nung nagka-pandemic, nag-apply ulit sa Marie France bilang housekeeping. Nung maluwag na yung COVID, nag-open ng room attendant si Ascott Hotel. Kaya nag-apply din ako. Nagkaroon ng chance na sumampa ulit sa Greece ng pangalawang kontrata. Umuwi at kasi nag-email na si company ng cruise ship, kaya umuwi ako, sumampa na ng bilang laundry attendant. And then, nagkaroon ng chance makilala ang CEO ng company. At ito yung first ship ko, si Carnival Valor. Yung trade route namin ay USA to Mexico. At ito yung mga random pics, mga kasama ko, ang mga Indonesian. Yan yung trabaho namin bilang laundry, mga labahan namin nagabundok. Ito din yung assistant manager namin. Minsan na-assign sa tailoring. At second contract sa Carnival Legend. Maganda yung biyahe ni Legend. Marami siyang lugar na napupuntahan. US, Canada, at kung saan-saan pa, Bahamas, Caribbean. Ito yung sa Canada na pinapangarap ko na mapuntahan. At New York na rin sa Boston.
Hindi ako nakalabas dyan dahil bawal yung second contract. Ito yung sa Canada, sa Nova Scotia, Nassau, Bahamas, Amber Cove, and Greenland. At marami pang lugar na napupuntahan.
Sa mga nangangarap magbarko, go lang, walang imposible. Kagaya ko, napuntahan ko na rin yung mga gusto kong puntahan at pangarap ko na trabaho.